Okay guys, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao, magandang magandang gabi sa inyong lahat, aking mga kapanalig. Tayo po ay magbabahagi po ng konting kaalaman patungkol sa mga orasyon, panawag, pampahirap, pampasakay at pangpasampa sa mga masasamang espiritu at masasamang tao. Okay guys, ito na ang orasyon na ating ibabahagi. Pakiingatan lamang at huwag pong gagamitin sa walang kabuluhan. Uh, Santos Deus, Santos Fortis, Santos Immortalis. Irisumad, Irumurim, Rum, Joclem, Petat, Matat, Dominit Disit, Dominis Paream, Dominis Santi, Jehovah, Omnipotente, Aeterne Dios, pasok sa katawan niyan at ikampay ang kanang kamay, pasok sa katawan niyan at sabay pamarusa, ijiniksa, igsak, igmak, tumaor, maortam, fu, at galaw-galawin ang paa at pag, pagsumigaw na ang inyong pasyente at umiyaw, ibig sabihin ay napasampa na ninyo ang inyong mga pasyente. Sabay pamarusa pa ulit, aba, abaum, abaumal, fu, at galaw-galawin mo ulit ang paa. Ayan. At isunod mo na ang mga iba pang pamarusa na panglatigo. Okay? Ihip sa iyong intutro, nakleam daksuong osurusom, at ilatigo at ikampay sa kanyang liig at parang nalatigo ang masamang espiritu o kaya kumukulam. Okay? At isa pang pamarusa, pangkuryente sa mangkukulam, sa diumak, radium, sa diumak, radium, sa diumak, radium. Sabay sa intuturo at matitigal po ang mga masamang espiritu, mga kuryente. Okay guys, naway may natutunan po kayo sa lahat ng aking ibinabahaging orasyon. Naway gamitin lang po sa mabuti upang makatulong sa inyong kapwa. Thank you po sa lahat. Naway may napulot po kayong <clears throat> magandang mabuti sa mga orasyon na aking ibinabahagi upang kayo ay makatulong sa inyong kapwa, lalong-lalo na po ang mga nagkakasakit na dulot ng mga masamang espiritu, mangkukulam, mambabarang, mga demonyo, may kanto at mga kampon ni Satanas. Okay guys, maraming maraming salamat po sa gabing ito at shout out po sa lahat ng Haring Bakal at shout out po sa lahat ng ating mga kapanalig at shout out po sa lahat ng ating subscriber sa ating YouTube at shout out din po sa lahat ng ating followers sa ating Facebook at maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagsesend ng star sa ating Facebook at YouTube channel. God bless all po. Naway huwag po kayong magsasawang manood sa ating mga ina-upload na mga video. At hindi rin po ako magsasawang tumulong po sa inyo hanggang sa aking kakayanan. Thank you po at maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel.